Si Don Silvio. Siya ang nagpapatay sa tatay ko. Pagdating niya dito, papatayin ko siya.
Hindi ko sinasabing huwag mong gawin, pero sana mapanindigan mo ang kapalit.
I want things to go back the way it was. Please, baguhin mo ng last will and testament mo. It's tearing our family apart.
Hindi na maibabalik ang dati.
We leave for Bagong Paraiso in an hour.
Good. Tapusin na natin to.
Copy po.
Kumusta ka, Em? You look exactly the way I remember.
Tungkol to sa Bagong Paraiso. At kung talagang makuha ni Don Silvio ang Bagong Paraiso, hindi lang mga lupa ang mawawala, pati buhay ng mga tao.
Kung kailangan ni Totoy ang tulong ko, nasaan siya? Ba't ko tutulungan ang isang tao na nagmamatigas?
Sige. <clears throat> Para sa Bagong Paraiso, kakausapin ko si Totoy.
Sasabihin ko lahat ng nalalaman ko.
May kinalaman ba si Ruby at Dwayne sa pag-alis ni Totoy mula sa Pook Paraiso?
Eh, saan galing?
Oh, eh ba't ngayon ka lang? Ang hinahanap ka sa akin ng nanay mo.
Nagpunta ako kay... kay Dwayne.
Pumunta ka kay Dwayne? Humingi ka ng tulong.
Toy! Sandali lang, pag-usapan muna natin to.
Sinabi ko sa'yo, ayoko ng kahit anong koneksyon sa hayop na yun.
Pero ginawa na rin natin lahat ng mga pwede natin gawin. Sinubukan na natin lahat, di ba? Masyado nang maraming nadadamay dito. Hayaan ba natin madagdagan pa dahil sa galit mo? Dahil sa away niyo ni Dwayne?
Toy, alam ko sobrang laki ng galit mo sa kanya. Pero di mo ba naisip mo, pag hindi natin to ginawa, mas maraming maapektuhan sa atin? Di ba? Toy, may small favor lang ako sa'yo. Baka pwede naman lunukin mo muna yung pride mo, yung ego mo, di ba? Para sa atin.
Nangako ka na poprotektahan mo yung mga tao dito. Diba? Nangako ka na hindi mo hahayaan na makuha ni Don Silvio yung mga bahay nila. Diba? Toy, masyado ng maraming nagbuwis ng buhay para sa bagong paraiso. Hayaan mo bang madagdagan pa yon? Iiwan mo na lang ba sila sa ere? Hindi mo na ba tutuparin yung pangako mo?
Nung nagkaroon ng malaking sunog sa simbahan, si Totoy ang sinisi ng taong bayan. Tinaboy siya ng mga tiga-Pook Paraiso sa pangunguna ni Dwayne.
Alam mo ba kung nasaan si Totoy ngayon, Mason?
Sa Maynila, sa Bagong Paraiso.
Bagong Paraiso. It all ends here. You work for me now.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanda kung pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga bata balaraw. Sumigaw wag kang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Ulutong pumatay, pasulungkat. Ikal-ikal lang ng mga gimbal. Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapuko. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako na magpapalakad, ako yung nakatira. Panalo para di tambemba, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Kunin ang seto ng gawa sa papel. Ulutong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi lang nakabuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na tayo mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Di ako makapaniwala, Uncle. Ngayon na wala na silang pwedeng matakbuhan na iba, ako ang kailangan nila.
Desperado si Totoy para lumapit sa'yo. Kapit sa patalim sila, sigurado.
Kilala ko si Totoy. Hindi niya idea to. Pero si Emerald. Alam ni Emerald na hindi nila kaya ang puwersa ng mga Castillo dahil ako lang ang may kaya na makipaglaban sa mga Castillo. That's why she came to me.
Paano ka nakakasigurado na luluhod sa'yo si Totoy?
He'll fold.
Ah, aaminin ko. Tama ang sinasabi nila, Totoy. Hindi natin kaya ang mga Castillo. Pero si Dwayne, isa siyang congressman. Marami siyang koneksyon. Eh baka nga siya na lang huli natin pag-asa eh.
Ang sabi niya?
Dahil alam ni Toy na maraming buhay nakasalalay dahil sa kanya. At since he wants to be the hero so badly, he has to fold.
Hayaan mo lang maging martir si Totoy. Okay lang yun. Kilos ka lang kapag kinagat niya na ang pain mo.
Kailangan malaman ni Totoy na kailangan niya ako. At once na pumasok na siya sa patibong, hahawakan ko siya sa leeg. At aalisin ko na siya sa landas ko.
Pumayag siya. Tutulong daw siya. Yun nga lang may kondisyon siya.
Ano yun?
Gusto niyang ikaw mismo yung magpunta dun sa kanya at manghingi ng tulong.
Hanip din to si Dwayne, eh, no? Power tripping eh.
Uy, gumagatong ka pa. Totoy, anong balak mo?
Boss! Welcome! Totoy and friends! Huwag ka na magsalita. It's okay. Nasabi na sa akin ni Em ang lahat. Gusto ko lang malaman. Toy, anong pakiramdam na wala ka ng ibang matakbuhan? Na you had to come to me for help? Ha? Toy. Oh.
Toy.
Oh.
Toy.
<laughs>
Toy, kumalma ka. Tandaan mo, kailangan natin siya, di ba?
Mm. Pakinggan mo yung kaibigan mo. Magandang advice yun. Dahil tama siya. Kailangan mo ako, Toy. Hindi kita kailangan.
Cut it up into a lot less.
Sweetheart,
You want to talk? Let's talk.
tungkol kay Dwayne, nag-aalala ako sa, sa lagay ng isip niya. I'm sorry he's acting out, but it's because of you. Una, nalaman niya na may kapatid siya. Tapos ngayon, kailangan niya makihati ng mana. He feels neglected. Pedro, kahit wala siyang sinasabi, nararamdaman ko na nahihirapan siya.
Gusto ko lang marinig galing sa'yo. Congressman Dwayne, kailangan ka namin para sa bagong paraiso. Sige na, parinig. Isang beses lang. Parinig.
Basal hayop ko talaga.
Parang hindi naman yun yung sinabi ko ah. You're welcome to leave anytime you like.
Dwayne, mula pagkabata, kilala na kita. Nakita kita lumaki. Nakita ko rin na marami kang mga hinanakit sa mundo. Minsan ka na rin lumapit sa akin dahil sa mga problema mo. Ngayon, ako naman ang nakikiusap ngayon. Baka naman pwede mo kaming tulungan, pwede mo kaming pagbigyan.
Forgive me, Father, for I am a sinner, and I will sin again.
Anong gusto mong gawin ko?
Huwag mo nang ituloy ang balak mo. Na hatiin ang mana sa kanila ni Totoy. Buong buhay na sinubukan niyang patunayan na siya lang sapat na. Na siya lang kailangan mo. Pero dahil sa Totoy Bato na yan, hindi na niya nararamdaman yun.
Pagbibigyan ko kayo ni Totoy. Sige. On one condition.
Ano yun?
Five rounds inside that arena. Only one of us comes out alive.
Sigurado ka ba dyan?
Nautal ba ako, Toy?
Kung yun gusto mo.
Great! Ngayon, yung tungkol sa Bagong Paraiso, hindi pa one hundred percent sure. Pero mukhang may maganda naman kinalabasan ng usapan natin ngayong araw na to. Anong ginagawa niyo dito?
Tayo na.
M, ingat.
Tama ka, Ruby. Tama ka.
Salamat.
Hindi dapat maghati sina Totoy at Dwayne sa ipapamana ko sa kanila.
Salamat, Pedro. Salamat.
Gagawin ko nag-iisang tagapagmana si Totoy Bato. Alam ko na ang katotohanan, Ruby. Nagsinungaling ka sa akin tungkol kay Totoy. Kayo ni Dwayne, kayo ang dahilan kung bakit nawala siya sa Pook Paraiso. I blame you both kung bakit wala sa tabi ko ngayon ang aking anak. Anak ko si Totoy, Ruby. Anak ko siya.
Alam mo, Toy, feeling ko ha, para sa akin, okay naman to si Dwayne eh. Congressman yun. Dami koneksyon nun.
Sabay-sabay tayong lumaki. Chet, kilala mo si Dwayne. Ano sa tingin mo na totoo yung mga pangako niya?
Oo.
Maliban sa pagiging congressman ni Dwayne, ang kapangyarihan lang ng pamilya Perez ang kayang tumapat sa mga Castillo.
Chong Father, hindi pa rin ako naniniwala kay Dwayne. Minsan niya nang pagtangkaan ng mga buhay natin. Saan tingin mo na hindi niya gagawin ulit yun?
Ano pa bang magagawa natin ngayon? Kundi umasa.
Wala na tayong aasahan kay Dwayne. Tayo-tayo na doon. Kaya kailangan nating maghanda.
Pedro, saan mo naman nakuha yung impormasyon na yan?
It doesn't matter. Ang gusto kong malaman, saan ka humugot ng lakas ng loob to lie to my face this whole time?
Pag-usapan natin.
No!
Pag-usapan natin to.
No! My decision is final. At kayo ni Dwayne, ni singkong duling, wala kayong makukuha. Lahat ng kayamanan ko mapupunta kay Totoy.
No! Anak mo rin si Dwayne! You're making a big mistake!
You!
Huwag gawin to!
You are my biggest mistake. You and Dwayne, hindi ko akalain na may mga alagang ahas pala ako sa aking pamamahay.
Naisip ko lang, Dwayne. Bakit di mo gamitin yung sitwasyon kila Totoy? Bakit mo pa kasi siya kailangan tulungan yung mismo sitwasyon na yun ang papabagsak sa kanya?
Masyado pang maaga, Uncle. Pwede pa natin gamitin si Totoy para pabagsakin ang casino resort business ni Silvio.
Kailan mo balak tuluyan si Totoy kung ganun?
Pag magkaharap na kami sa gitna ng arena, papatayin ko siya gamit ang sarili kong kamao.
Kailangan magkatabi kayo. Magkasama kayong lumaban sanggang dikit. Magkapatid kayo ni Totoy. He's your brother, Dwayne. Your brother.
At babawiin ko lahat ng inagaw niya sa akin.
Itatakwil mo kami dalawa ng anak ko na ganun-ganun lang nang dahil kay Totoy Bato? Anak mo rin si Dwayne, Pedro! Matuto ka naman magkaroon ng utang na loob.
Utang na loob? Utang na loob?
Oo. Utang na loob. Bakit? Si Totoy Bato ba nag-alaga sa'yo nung nasa ratay ka ng kamatayan? Hindi ba kami?
Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan kong pigilan si Don Silvio sa pagkamkam niya sa lupa dito sa Bagong Paraiso.
Uh, Lizzie? Lizzie, how are you? It's been a long time, huh?
Anong sinasabi mo, Amber?
Sino ba yan?
Nung malaman kong nagtaksil ka, kaya nabuo si Totoy Bato na yan. May narinig ka ba sa akin? Ha? Wala. Wala. Pedro, pinatawad kita. Tinanggap kita ng buong buo dahil mahal kita. Dahil mahal ko ang pamilyang ito.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Dahan-dahan na! Baka meron Ba kayo ibang gamit sa loob na pwedeng ilabas para kumapat?
They have no idea what's coming to them. Why can't they just sell their land para wala nang problema?
Pakawalan mo na ako dito. Tutal, pareho tayo ng amo, si Sir Rocky Castillo.
Lolo Boyong, hmm. handa na ba kayo?
Tapusin na natin ito.
Wala na ba talagang ibang paraan pa? If we push through with this, mas marami pang buhay ang mawawala.
Bakit kailangan namin manlimos ng anak ko sa pagmamahal mo?
Hindi natin ibibigay ang bagong paraiso na hindi tayo lumalaban!